Hallelujah, hallelujah.
Sumainyo ang kapayapaan.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Ang pagbati ko ng pasasalamat sa mga oras na ito sa inyong mga esposa ng mahal na kataas-taasang Diyos ay aking sasambitin ito ng may kagalakan, kung kaya't kayo'y magbigayan ng kapayapaan sa isa't isa. Maraming salamat, aking mga anak. Ipinadama ninyo ang pag-ibig na tunay at tapat na nagmumula sa Diyos, na magpahanggang sa walang hanggan, dahil yan ang mga butil na tinanim niya sa inyong mga puso at kalooban nung tinanggap ninyo ang Diyos sa inyong mga buhay. Dahil iyan ang nagiging daan o magiging daan ng bawat nilikha ng Diyos sa sanglibutang ito upang kamtin o makamtan ang mga biyaya at pagpapala niya na bagong buhay sa piling niya. Kaya't aking mga anak, naway pakaiingatan ninyo ang inyong mga kasuotan na ito'y pinaramit ng inyong amang makapangyarihan sa lahat, sa bawat itinakda niya na tagapaglingkod ng mundong ito. Dahil kayo man ay naging karapat-dapat na sa kanyang banal na harapan nitong mga panahon na siyang tinanggap ninyo ang tunay at tapat na pag-ibig na nagmumula sa Kanya. Kaya't ang lahat ng ito na siyang tinanggap na biyaya at pagpapala ng mga esposa niya sa kawang ito ay tunay na pasalamatan niyo lagi sa araw-araw ninyong buhay. Naway maisapamuhay din lagi at manatili ang aking mga mahalagang bunga, ang kababaang loob, ang pag-uunawa, ang pagtitiyaga, ang pagsasakripisyo at pagtitiis, ang pagpapasensya, ang pagpapatawad, ang pagpupuno ng mga kakulangan ng bawat isa, ang pagkakaisa. Kalakip nito ay ang pag-ibig ng Diyos na walang hanggan. Kung kaya't aking mga anak, minsan mahirap man ninyong isakatuparan ito. Subalit hingin niyo lagi ang gabay at patnubay ng Diyos sa araw-araw ninyong pananalangin. Dahil kailanman hindi niya ito nililimot At ang lahat ng iyan ay isa sa inyo lagi. Kaya't kayo nawa ay laging magkaisa, magmahalan at magpahalagahan sa isa't isa. Mga iba mang lahi ang kanilang pinagmulan, higit ng inyong mga kapatid na narito sa kawang ito. Ang paggalang at taos-pusong pagmamahal sa kapwa ninyo, ito'y inyong panatilihin, aking mga anak. Kung minsan man kayo ay may mga kasamaang loob, subalit ang isusukli nyo sa kanilang lahat, ipapadama ay ang tunay na pagmamahal at pag-ibig. Mga kaaway man sila o hindi man ninyo kadaupang palad sa mga bagay na mabubuti, subalit sila man ay mga anak ng Diyos tulad ninyo na makasalanan. Kaya't aking mga anak, huwag na huwag kayong magtatangi magpakailanman ng inyong mamahalin at papahalagahan, paglilingkuran at tutulungan sa abot ng inyong makakaya sa buhay na minsan man lamang daraan sa mundong ito. Kaya't aking mga anak, samantalahin ninyo at gawin ang nararapat sa abot ng inyong makakaya ang lahat ng mabubuting bagay, ipalaganap, kalakip ang kagalakan at kababaang loob, kalakip ang pag-ibig, habang kayo'y sumusunod at isinasakatuparan ng Diyos ang lahat ninyong hangarin bilang kanyang mga tagapaglingkod. Aking mga anak, huwag na huwag kayong magsasawa sa paglilingkod sa kanilang lahat na naririto sa mundong ito. Madilim man ang kanilang mga pinagdaanan, hirap din sa buhay, kawalang pag-asa, katamlayan sa pananampalataya, kayo ang magiging daan nilang lahat upang manumbalik ito sa pamamagitan ng bawat pagtitipon na itinatakda ng Diyos, na naroroon din siya Dahil isa man o dalawang nagkakatipon, tunay na kasama ninyo ang Diyos. Laging maging magalak, aking mga anak. Laging handa sa mga pagsubok ang pahihintulutan ng Diyos. At ang lahat ng iyan ay inyong pasalamatan lagi. Dahil iyan ang magpapatatag ng inyong mga kalooban. Kalooban na kung saan haharapin ninyo lahat ang mga mahalagang bagay na iyan sa inyong mga buhay. Sumainyo muli ang aking pasasalamat. Ang inyong pag-awit ay tunay na kinagigiliwan ng Ama sa kalangitan. Mga angheles man ay kasabay ninyo na umaawit ng pasyon. Pasyon ng Kalbaryo ni Jesus na bugtong na anak ng Diyos at tagapagligtas.